Gamitin, hanger na pinaglumaan. Takip po ng pit bottle.
At magiging ganito siya later on.
Alright.
Siya po yung maggagawa ng flowers.
Ito po, binubuka ko.
At sakura.
Nakabuka na po.
Ito po tagagupit.
Siya po yung tagatali.
At ako'y mag-glue after niya matapos noon.
Ito po, tapos na.
Ah, okay.
Si ano,
But cross po, cross. Kasi para hindi siya mabuks. Oo.
Hindi siya ano ba tawag dito?
Yung sa amin.
Kailangan,
Ayan po, ibubuka lang. Oh, parang bulaklak.
Yan. Ganito pala yan, ano? Pero marami ko iniipon marami ko iniipon.
Oo.
Actually po to, galing po to ng school. Hiningi ko po sa eskwelahan.
Mga recycle po ito, oh. Tingnan nyo po, mga takip ng pet bottle.
Ayan.
Tapos po, dadagdagan natin ng konting shell. Galing po ito sa Atulayan, Camarines Sur.
Sa tabing dagat.
Dagat po. Ito na po siya. Malapit na siyang matapos.
Yay! Merry Christmas and a Happy New Year from HNMK!
Maligayang Pasko!